Pinupuri ka namin, O Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Salamat, Ama, na ibinigay mo sa amin si Jesus na iyong anak, na namatay para sa aming kasalanan, iyong muling binuhay, iniakyat at iniluklok sa iyong kanan sa langit. Salamat na ibinigay mo sa amin ang iyong banal na Espiritu at sa pamamagitan niya ay ibinuhos mo ang iyong pag-ibig sa aming puso. Panginoong Hesus, nasa amin ang iyong kapayapaan dahil ikaw ay nananahan sa amin. Dahil sa iyo, nagagalak kami sa mga kapighatian dahil ito ay nagbubunga sa amin ng pagtitiis, pagpapatibay at pag-asa na makabahagi sa kaluwalhatian ng Diyos. Hindi mabibigo ang aming pag-asa dahil ang pag-ibig ng Diyos ay nasa aming puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amen.